Okay, so guys, magka-camping kami ngayon. Nag-stop over muna kami dito sa gasoline station habang hinihintay yung mga kasama namin. Napakaganda ng panahon ngayon. Maaraw at medyo mahangin. Eh, sana walang sandstorm doon sa pupuntahan namin. Oo. Yan naman, napakadaming dalang gamit. So dito sa UAE, masarap mag-camping ng ganitong month. Malamig pa. Siguro mga after 2 months, March or April, medyo mainit na. So ito yung best time na mag-camping. Okay. Napakadami namin dalang gamit. Kita nyo naman. Parang doon kami titira pero overnight lang kami. Kami yung nakatoka sa mga pagkain tsaka mga gagamitin. So mamaya pagdating ng mga kasama namin, eh, ililipat natin yung mga gamit at medyo maliit itong sasakyan natin. Baka hindi kayanin yung pag-ahon mamaya. Okay? Siyempre, excited na kaming lahat dahil first time namin mag-camping sa Fujairah. Normally, nakikita lang namin sa YouTube, sa Facebook, yung mga nagka-camping dito. Pero this time, kami naman ang magka-camping. Medyo mahaba ang biyahe, 1.5 hour, pero for sure, enjoy ang road trip dito. Naghahanap kami dito ng camel. Normally, maraming camel dito sa right side na to. Makikita nyo, iba na yung itsura ng buhangin dito outside ng Dubai. At habang palapit kami sa Fujairah, makikita nyo napakadaming bundok ng bato dito. Kung sa Pilipinas ay maraming bundok at puno, dito bundok puno ng bato at graba. At syempre ito ay man-made. Dating walang daan dito, binutas lang nila para sa highway. Ang nakakatawa pa, eh, last year nung pumunta ako dito sa Fujairah dahil sa isang office namin, nasira ang sasakyan ko. <laughs> Nasunog ang electrical sa sobrang init during summer. Pero ngayon, winter, malamig naman, madaling magbiyahe dito. Madali lang actually mag-drive papunta rito sa Fujairah. Mostly pababa kung papunta ka pa lang. <laughs> Pero pag pabalik, puro ahon yan. At syempre, medyo may katagalan na rin yung sasakyan ko. Kaya dahan-dahan lang tayo dito.
Bago kami dumiretso sa campsite, mag-i-stop over muna kami para magpahinga ng konti at i-enjoy ang view dito sa mga bundok ng bato. Okay, ito yung tinatawag na shish area. Magpapahinga muna kami dito habang iniintay yung iba namin mga kasama. At kung makikita nyo, ang daming sasakyan dito, ang daming mga nag-i-stop over dito. Ito yung mga magkakamping din doon sa campsite sa may Fujairah. At syempre yung iba namamasyal lang dahil nga maganda ang view dito. Okay, nag-stop over muna kami dito sa may shish area. Ganda rin ng view dito. Malapit na kami sa camping site. Mga 30 minutes na lang siguro. Parang nasa Tagaytay. <laughs> Napakalamig dito. Medyo mataas na itong area na to, kaya malamig na. Kita nyo naman ang mga bundok. At super lamig. Ganda, maganda ang view. At kung makikita nyo, eto na ang bundok na puno ng bato. Though puro bato siya, maganda pa rin ang view niya. At napakalamig dito sa area na to. At matapos magpahinga ng konti, dumiretso na nga kami papunta sa campsite para makapag-set up na kami at abutan pa namin ang sunset. At nakarating na nga kami sa aming destinasyon. Ito ang unang campsite dito. Titingnan namin kung maganda tong spot na to at makapag-set up na kami ng aming mga tents. At kung makikita nyo, ang dami na nagka-camping dito, ang dami ng sasakyan. So marami na nag-uumpisang mag-set up dito dahil magsa-sunset na. Let's see kung makakapag-set up kami dito.
Tayo doon sa ano?
Pwede, pwede.
Sa may sand.
Ha?
Batuhan din eh.
Mabato dyan?
Mabato doon tayo sa kabila. Dulo.
Kabila.
Ah, doon sa may dati namin.
O sige, on na kayo.
Sige, tapos,
Pero maganda yung ano eh. Pero doon tayo, doon tayo, doon tayo.
may picture taking pa talaga?
At dahil nga mabato, medyo mahirap mag-set up ng tent dito. Nagpe-picture-picture na mga kasama namin. So lilipat muna kami ng spot. Doon kami sa kabilang side malapit sa beach.
Bilisan nyo. <laughs> Bilisan nyo.
Yan.
Bilisan nyo.
Ayaw ma-picture? Ayaw niyo ma-picture, Ate Mendon?
Hindi, dali ka na, doon na tayo. <laughs>
At eto nga, nakarating na kami sa aming spot. Magpa-park muna kami ng aming mga sasakyan dito para makapag-unload na ng gamit.
Tanggal yung sa ng gulong.
Sa'yo cover lang.
Hello?
Bilis nyo kasing mag-drive. Ayan.
Nasaan?
Natanggal lang.
Matapos mag-unload ng gamit, ay magse-set up na kami para makapag-umpisa nang magluto. Dito na kami. Nakarating na kami sa beach. Ang ganda ng view dito. Ang dami rin nagka-camping. So, magse-set up lang muna kami ng tent. Tapos magba-barbecue na. At syempre, bago ang lahat, kailangan namin mag-set up ng ilaw. Ito yung mga binili namin sa Amazon. Sana gumagana. Kung hindi, wala kaming ilaw mamayang gabi. At syempre, nag-umpisa na kami magpauling dito para makapag-ihaw na. Mayroon din kaming dalang shabu-shabu para sa mainit na sabaw mamayang gabi. At kung mapapansin nyo, kukunti pa ang tao dito, kukunti pa yung mga tents. Medyo napaaga yung dating namin pero okay lang para nakakuha kami ng magandang spot malapit mismo sa harap ng beach. At etong mga tents na to ay mumurahing tents lang. Nabili lang namin yan sa Carrefour, less than 100 dirhams, dalawang piraso, naka-sale pa. So hindi mo naman kailangan ng mamahaling tent dahil minsan lang kami mag-camping. So goods na yan. Sana lang wag umulan mamaya. At itong mga tents na to hindi waterproof. Pag nagkataon, basa kaming lahat dito. Okay, dinner time. Luto na lahat ng pagkain. Kakain na kami. Let's go! At syempre matapos 3 hours na mag-ihaw, kakain na kami.
3 hours talaga.
<laughs> Kain tayo guys.
Rice ay
Napakasarap nito. Matagal-tagal na rin bago huli kami nakapag-ihaw. Ang dami ng pagkain.
Dali.
Inihaw. Kain tayo. Matapos namin kumain, nag-set up kami ng bonfire para mainitan naman kami habang pinagmamasdan ang bituin sa langit at pinakikinggan ang alon ng dagat. Umaga na ng aming camping. Natapos lang magluto ng breakfast. Nag-aabang na kami ng sunrise. Nag-low tide na. Napakataas ng tubig dito. Kagabi. Kala namin maabot yung mga tents namin. Ang daming lumipat oh. <laughs> Andito sila kahapon. <laughs> Oh, kumusta ang practice mo sa Olympics? Ayos, mananalo pa tayo. Oh, sige, galingan mo ha. Naghahanap kami ngayon ng alimango, crabs. May nahuli ka na?
Naghihintay kami ng sunrise at nakapag-breakfast na. Napakaganda. Ang ganda dito sa Fujairah. Tama lang, hindi masyadong malamig. Akala namin sobrang lamig. Pero tama lang yung klima. Okay, so maya maya magliligpit na kami tapos pauwi na. Na-scam kami ng sunrise. Wala, hindi lumabas. <laughs> Ay na pa nag-aabang. <laughs> Isang oras na nag-aabang. Wala <laughs> sunrise.
Dapat buwan pa dati, oh.
Ah?
Buwan pa, oh.
Oh. Ah, yung pala, nandun pa sa likod. Kaya pa, dito kami nag-aabang, nandun pala sa likod.
One yan, Daddy.
Ah, dito pala. Kanina, athlete ka, ano ka ngayon? Astronomer ka na. <laughs> Nandun ang buwan. Dito ang araw.
Tingnan mo.
Ah, tama. Tama, tama.
Ayan na, oh, yung orange.
Ah, tama, tama. Tama, tama ang ating astronomer. Astronomer.
Tita Mel, mag-horoscope na.
<laughs> Magkwento ko rin ng love life mo. May nagkukwento raw dun din kagabi. <laughs>
Ay, oo nga, narinig ko yung kagabi.
Tama, tama theory mo.
Kailan nagsabay ang buwan at araw?
Oh, ito na, lumalabas na nga. May sunrise na.
Ayan na, oh, wala na, oo. Tago na.
Tama, tama ang ating astronomer. Lumalabas na ang sunrise.
Mahusay, mahusay.
Time lapse tayo.
Napakaganda ng umaga dito sa beach. At sumikat na nga ang araw. So hindi tayo na-scam ng araw ngayon. <laughs> Tama si Mrs. Dito nga <laughs> lumalabas. Ayun na kasi may buwan pa doon. Dito sa mga bundok. Eh paglubog daw doon sa kasisikat ng araw. Eh dito na nga. So galakad-lakad lang tayo dito. Napaka-relaxing. Masarap gawin ito pagka-camping. Dapat pala ginagawa namin ito madalas dati. Anyway, mauulit naman. Naglalakad-lakad ako dito. Makita nyo, ang daming campsite dito. Daming nagka-camping. Hindi ganun ka-crowded pero maganda yung lugar. Medyo malayo nga lang. Isang oras at kalahati ang tinravel namin pa bago makarating dito. At pupuntahan natin sila at sila ay nagbabalibol. Hindi ko malaman kung white sand ito at basa lang siguro. Pero white sand naman yata. Oh, oh, see? <laughs> Ay, sakit. Sakit na ng binti ko. Oh, sino nanalo?
Water break lang. Break muna.
Sasakit lang kamay nyo dyan.
Aya! Tubig!
Mga athlete nagpa-practice na para sa Olympics.
Sige na, bilis!
Dalawahan nga eh.
Ang hirap takbuhin ng buhangin, oy!
Mahirap, masakit sa payan.
Oh, Pau, saan ba? <laughs> Pagod na si Pau eh.
Ayoko na dyan. Sakit sa binti. Dito na tayo maglalakad-lakad sa tabing dagat. Medyo dami rin basura. Marami rin kasi nagiinuman siguro dito. Mga nagkakamping. May bote ng soju. Ah, ang galing. May naglilinis talaga. Merong mga tagalinis talaga ng beach. Makikita nyo. Ayan o. Naka-orange. Naglilinis siya. Siya yung naglilinis dito sa beach. Siguro madami din sila. Mamaya. Okay. Very good, very good. Ang galing. Siyempre, kape-kape muna tayo habang naghihintay sa kanila. Coffee is life. Ang dami na nagsuswimming. At nagpa-practice pa rin ang mga atleta.
2-1! Oh, oh, oh! 3-1! 3-1! Dati, 50 to, 50.
50 ano? 50 pills? Oh, oh. <laughs> Tuloy-tuloy pa rin po pag-practice ng mga atleta natin.
Effort yun.
<laughs>
Go nyo na para sa effort.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Mas nakakapagod pang maglakad.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Kita nyo yung bundok.
Wake up, today's gonna be a good day.
Ganda ng bundok.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Uy.
Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation.
Oh, tama-tama.
One step at a time, yeah, that's how you make it.
Gutom na kayo pagkatapos niyan.
Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education.
Oy.
I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Oh.
Wake up, today's gonna be a good day.
Tapos na raw ang Summer League.
Wake up.
Daddy, picture mo kami.
Oh, sige.
Tayo yung appear, appear, appear para sa video.
Ginawa pa akong photographer.
Dito kami.
Oh.
One. Oh, picture. Una ka, boy.
Good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season.
Oh, tama na yan. <laughs> Siyempre, matapos mag-volleyball, magsuswimming naman. Mukhang masarap maligo. Parang malamig lang yung tubig. At ang cameraman, si Bryce. Sarap sana maligo pero mukhang malamig yung tubig. Manonood na lang tayo. Sabi ko sa inyo, ayoko mag-swimming eh. Pwede siya, may kahit walang cover. Ano yan?
Sabon.
Sabon? Ang lamig!
Lumubog ka kayo doon.
<laughs>
May na wala.
Lamig.
Black Daddy Java!
Lamig.
Yata ito.
At dito na sila naligo. Lulubog ako.
Gawa dagat.
Oh. Oh, oh, oh. Oh. Oh, bawal maligo dito. Bawal magsabon dito.
Incoming! Ayan na, incoming!
Ang lakas ng alon dito sa dagat, kaya enjoy na enjoy ang mga bata. Ngayon na lang ulit kami nakaligo sa dagat.
Tuwan-tuwa sa alon.
Tama-tama, may dala kaming sabon, pero hindi bumubula.
Hi, vlog! May nagsasabon po.
Yung mga sabon, eh dala ni Abel, pero hindi bumubula lahat ng sabon. Hey.
Hi, vlog!
What's up? Hindi naman pala ganun kalamig. Sobrang lamig lang. Hindi na pula yung sabon, Abel. Oh, wala, maliit pa rin. Maliit ang alon. Oh, ano, sabon na, sabon, sabon, sabon. <laughs> Hindi na bula. Okay na yan.
Huwag ka magtitiwala!
Napakasarap talaga mag-camping. Nakaka-relax at nakakawala ng stress. At dahil sanay tayo sa city life sa Dubai, ma-appreciate mo ang dagat, sariwang simoy ng hangin, at mga simpleng bagay sa paligid mo. Ito talaga ang kailangan natin sa buhay. Kung may pinagdadaanan ka o kung nasang estado ka man ng buhay, hindi mo kailangan sumuko. Kailangan mo lang magpahinga, tapos laban ulit.
Ano? Sa disyerto may ganito. Commercial building.
Ayan o, may mga ano. Camping din ata.
Ay, ganun open sa Pilipinas, Philippine Poblacion. Masarap yung ganyan pag meron.